Hello mga ka-trending, welcome back to ZK Trend. Grabe na talaga itong fans ng Don Bell at syempre fans ni Bell. Dahil ngayong araw nga ay grabe nga ang public screenings ng Don Bell at Bell fans. Ang titas sa Don Bell National and Mami. Ang Don Bell official Rebels, Ang Treasures, Believers, DB Team, Kali, UK, and Spain. At hindi lang yan mga kababblis dahil marami pa nga mga pa-black screenings ang taga-suporta nga ni Bel Mariano para nga sa natura niyang movie. At makikita nga dito na nilibot nga ni Bel Mariano ang ilang mga pa-black screening ng kanyang fans at ng Don official. At makikita dito na kasama ni Bel Mariano si Piolo Pascual at si Diamond Star Maricel Soriano. Sobrang saya nga din ating Belinda dahil nga sa suporta na ibinigay nga ng kanyang mga tagahanga. hanga Sa ngayon nga ay dumarami pa ang mga cinemas para nga sa meet, greet and by dahil sobrang ganda ang movie na ito. At ayon mga sa post ay 3 scenes pa lang ay nagkaroon na nga ito ng 3 milyon. Forget where I came from. I'll use my past to build my future. Keep moving forward, go beyond what they thought possible. If I fall, then I'll get back up, try again, come back stronger.